Guys, naglipa na naman yung mga scammer dito sa Shopee. So tulad nito, dashcam, makita niyo yung profile niya, yun lang yung nakapost sa page niya. So malamang scammer to. Dashcam Garage. So makikita niyo yung dashcam na binebenta niya na good quality, presyo 799 lang. Napakamura. So gawin nyo, screenshot nyo yan, then i-search nyo sa Shopee kung magkano yung presyo niya, ganyan. So search natin, search via image. So search natin siya. So pag na-search natin siya, lalabas yung mga presyo dyan. Yan. Ito po yung mga price sa Shopee ng mga dashcam. So 1,000 plus po yung presyo niyan. So dito sa Facebook is 799 lang. Tapos may mga freebies pa, may libre pang SD card, yung flashlight. So marami siyang ino-offer na freebies. Sa halagang 799 lang siya. So halatang scam. So ginawa ko, mag-type ko ng scam. Then pagka chat mo ng scam yan, so mag-try kang naggawa ng dami na ano na pangalan, address, saka cellphone number. Malalaman natin kung mag-aano siya, kung mabla-block siya. So pag nag-block siya, scammer po yan. Pag na-block kayo, send nyo, yan na. Hindi na siya mag-send, na-block na tayo agad. So yan yung mga scammer dito sa Facebook. So mag-ingat-ingat po tayo sa pagbibili dito sa Facebook. Sa Shopee na lang po kayo bumili. You know, hindi na siya mag-send. Na-block na tayo, automatic na block na ng seller kuno. Hindi na makita yung ano, yung profile niya, oh. Hindi na siya ma-open. So ingat lang po tayo sa pagbili dito sa Facebook. Maraming scammer na yun dito. Yan yung profile niya, oh, Dashcam Garage. So pag inopen niyo yan, wala na. Na-block na. No, wala na siya, oh. Hindi na makita yung page. So i-report na lang natin yan, i-block natin, then report sa scam. So report natin, then scam, then submit report para hindi na makapambiktima, para hindi na makapambiktima yan. So yun lang guys. Ingat, ingat, ingat po sa pagbili dito sa Facebook. Marami sila. Marami yan, mga yan. Salamat po.